So ayan, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back dito sa channel natin. Okay, so ngayon mga kapitbahay, meron tayong isang senaryo. Ito mga kapitbahay, kwento ko sa inyo, no? So ito, kung inyong mapapansin o inyong maalala, meron akong vlog about doon sa isa kong bagong TP-Link Omada switch, which is ito yon. Ayan. Alright, ayan. So medyo nalulungkot ako kasi nagbaklas ako kasi bumigay siya. Hindi ko alam kung bakit. Kasi mayroong nangyari doon sa server room natin sa taas, kaya kikwento ko sa inyo. So bago ang lahat, so papalitan natin yan. So ayan, nakaano na siya, naka-ready na siya. Ibabalik natin siya doon sa supplier para mapalitan ng warranty. Pero dahil konti pa lang naman ang nakakabit dito, ang nakakabit kasi dito is tatlong data at saka limang voice, which is yung mga IP phone ko is naka PoE. Kaya kailangan talaga makabit kasi wala silang magamit. Kasi yung mga phone ko na PoE switch is walang adapter, kaya hindi ko siya madirect. Kaya kailangan talaga ng isang PoE switch. Ayan, so ayun, kumuha ako sa main branch. Nagpadala ako rito. Ito yung ipapalit natin. Ito yun. Ayan, HP. Ayan, PoE po yan. Tapos naka-SFP na rin. Hindi ko sure kung managed to eh. Alam ko hindi managed to eh. Ayan, so ito yung ipapalit natin dun sa taas. Kaya let's go. Ikakwento ko sa inyo bakit nga ba nasira to. Alright, share ko sa inyo. Kaya i-install na rin natin to. Samahan niyo ako. Papalit natin doon para magamit nila yung mga telepono nila, yung mga user natin na naka-PoE, yung mga naka-IP phone. Kailangan nila to kasi hindi magpa-power yung phone nila kapag wala to. Kaya let's go. I-install natin sa taas. Ito yung adapter niya. So punta tayo sa taas. Medyo hindi ko sinasabi na hindi ito matibay. Baka factory defect lang ng TP-Link Omada kaya bumigay. Kasi may kwento yan eh. Kaya let's go. Aakyat tayo sa taas. Ipapakita ko sa inyo bakit siya, or ikukwento ko sa inyo bakit siya bumigay. Pero yung mga Cisco or yung mga HP ko, halos lahat kasi HP talaga gamit namin tsaka D-Link. Ngayon lang kami gumamit ng TP-Link na ganito na ang pinaka-switch talaga namin is mga HP Pro Curve tsaka D-Link. Yan. Puro HP kami. Ayan, so first time namin gumamit ng ganito. Pero dun sa kabila naming mga branch, meron kaming mga ganito pero hindi pa naman bumibigay. Ito lang talaga nag-iisa bumigay siya. Siguro factory defect. Ayan, kaya may kwento yan, kaya bumigay. Kaya let's go, akyat tayo sa taas. I-install natin to tapos ikukwento ko sa inyo bakit nangyari yun. Let's go. Mga kapitbahay. So ito yung ipapalit natin. So ito temporary mga kapitbahay. Itong switch ko na to, yung HP ko na to na HP Connect. Yung mga HP ko na yan, saka mga D-Link. Ito kasi sira din to. Ito kasi nung ano to, nasira to nung nagkidlat. Hindi naka-grounding, tinamaan kaya nasira. So nilagay ko lang to para may pagpatungan tayo nito. Ayan, sana kasya, di ba? <laughs> Wait lang, dito natin dadaan sa likod.
Yan. So, para may pagpatungan tayo, ilagay natin yan dito. Yan. Para sakto, di ba? Sakto yan. Para mailagay natin to. Para, kasi ito hindi naman to rack mountable desktop. Disc, ano lang to. Ay, hindi. Rack mountable pala to. Wala lang dala. Ayan, siguro nagamit na sa kabila. Kaya kalabit na, ito, puro ano to, voice. Alright, so let's go. Bakit nga ba nasira yung TP-Link Omada ko? Alright, so ang kwento po kasi niyan mga kapitbahay. Ito yung aircon namin. Yan. Ito yung isa. Tapos itong isa maliit. So sa ngayon, dalawa ang gumagana. Ito kasi, ang ginagawa namin dyan is pang, kunwari, 24/7. Kasi itong aircon na to is, gumagana yan. Kunyari, mag-brown out. Automatic, nag-on pa rin siya. Hindi katulad ng isa na to na kapag nag-brown out, hindi na siya mag-on hanggat hindi mo siya pinipindot. Alright. Yan, ang scenario, nung Friday, gumagana yan. So, iniwan namin Friday ng gabi, Saturday, and then Sunday, nasira siya. Nagkaroon siya ng singaw, naubusan ng freon, kaya hindi na lumamig. So, since Sabado ng gabi hanggang Linggo, hanggang kanina, umaga, sobrang init dito. Ayan, sobrang init. Tapos, pagpasok ko ngayong morning lang, napansin ko na yung PF sense ko is nag-a-alarm, umabot ng 50 degrees. So, sobrang init. Pagpasok ko rito, sobrang init. So, ang TP-Link Omada na nakalagay dito, bigla na lang tumigil. Nagulat ako na wala na internet. So, nung umakyat ako, mainit pala. Hindi namin napansin na yan, namatay na pala yan. Kaya, yan yung scenario. Kaya, nasira yung switch namin. Kaya bumigay, sobrang init. Ayun, kaya, yun, papalitan natin. Wala namang problema dyan kasi konti pa lang naman ang nakalagay. Ang mahirap, kung wari, ito yung nasira yung core. So, medyo mahirap palitan kasi sa dami niyan. So, thank God kasi ang nasira lang is yung bago. So, ito pa lang naman ang nakakabit doon. Ito. At saka, yung data na apat, yan, nilipat ko muna rito sa core switch na HP Aruba. Yan, para gumana yung data nila. Pero ang problema ko kasi is yung phone. Dahil nga naka PoE switch siya, kailangan natin ng isang PoE. Alright, so let's go. I-install natin to. Subukan natin kung gagana. Right. Ayan, what's up mga kapitbahay, no? Ito mga kapitbahay, continuous to ng <laughs> vlog natin na huli. Kung yung mapapansin dun sa vlog natin, kinikwento natin na nasira yung isang TP-Link switch natin na ganito dito sa taas. Kasi nga nag-brown out, nag-overheat. So, kung yung mapapansin, di ba sabi natin, papalitan natin ito. Itong isa na to. Ayan. Itong HP na to na isa. Ito yan. Sabi ko papalitan ko niyan. Pero sa kasamaang palad, dahil nga matagal na rin to nakatambak, Hindi rin siya gumana kaya hindi ko na tinuloy yung vlog. Kaya inantay ko na lang na dumating yung isang replacement na kinuha natin as warranty ng isang TP-Link Omada natin. So ito, <laughs> hindi na natin ikakabit kasi nga sira to, ayaw gumana, ayaw na mag-boot kasi matagal na rin to nakatambak dun sa kabilang office natin. Ayun, kaya hindi ko na tinuloy yung vlog. Ayan, tinanggal ko na yung isang switch. Tapos ito na yon, yung bago. Ayan, bago po yan. So ikakabit natin ngayon, naka-configure na to. Ang configure nito is, kinonfigure ko to as ano dati. Same lang din doon sa isang TP-Link. Same na same model po yan. Pinalitan lang po yan ng warranty. Kaya bago po yan. Kaya i-install natin siya ngayon kasi dumating na siya. Mabilis lang yung ano, advanced solution ata sa binili to. Ayan. So mabilis lang, dumating na agad. Kaya ikakabit na natin dyan. Ibabalik na natin yung mga pinagkakabit natin dyan. Yung mga wire. Ayan, para gumana. Alright. So let's go. Kakabit natin to para gumana na ulit yung mga tropa nating na ito, itong mga to. Kasi ginumper ko lang yung mga telepono nila. Tapos yan, ito yung dalawang data. Nilipat ko muna dyan temporary. So masyadong nabubugbog yung core switch natin kaya babawasan natin. Kaya ikakabit natin tong bago nating TP-Link Omada na replacement ng nasira natin dahil nag-burn out. Ayan. So sana walang factory defect na to. Sana tumagal to kasi yung mga ganito natin dun sa mga remote site natin hanggang ngayon buhay pa naman, eh hindi pa nga naman, hindi nga nakalagay yun sa server room eh, sa mga remote cabinet lang na walang aircon, naka-open area lang, pero until now buhay pa rin. So siguro nagkataon lang yun sa isa nating switch na mayroong factory defect kaya nasira. Eh ang lamig naman dito, hindi naman ganun kainit, diba? Nag-burn out lang naman ng ilang oras pero biglang namatay. Right, so sana eto okay na okay to. Kaya let's go. Install na natin. Ayan, naka-ready na yung ano natin eh, yung lagayan. So medyo maganda to kasi magaan lang. Kabit na natin. Ito yung pinaka ano natin. Ito yung pinaka trunk port natin. So diretso yan. Dito nakakabit. Tapos ito, mga voice to eh. So ilalagay na natin siya ngayon. Yan. So ganyan na ganyan yan. So ito, ano to, data pa. Native VLAN pa yan ito. Yan. Ito balak ko kapag may magkaroon ng isang CCTV or available kasi puno na rin yung PoE switch natin doon. So dito ko ilalagay. So ito, data to. Lahat. Data pa to. Ito lang yung nakakonfigure as voice. Right, so ilagay muna natin yung power. Sana okay yung ating warranty. Sana astig.
Lagyan natin dito sa UPS para safe. Para kahit mag-burn out, safe. Alright. Okay. So, moment of truth. Alright. Ayan. Mandar na agad yung fan. Ayan na siya. Ayan na, nabubot na po siya. Hintayin natin na umilaw. Tapos ililipat natin tong mga to. Ito yung data, to voice. Tapos ready na rin to para sa taas, sa second floor. Tapos ilalagay natin dito. Medyo matagal tong mag-boot eh. Ayan. Right. Pag umilaw na tong 24, ibig sabihin goods na po yan. So nakakabit pala to. Alam ko dito lang yan nakakabit eh. Ayan na. Tumahan na yung kanyang exhaust. So, hanapin natin. Saan na ba siya? Ito. So, ayan. Dito siya nakakabit sa 45. So, sana umilaw na to. Ayan. So, ayan mga kapitbahay. Magbiblink na siya. So, ang gagawin natin, itong dalawa na to, ililipat na natin. <laughs> Ayan. Kasi data to eh. Sorry dun sa user. So, mawawala kayo konti. Ayan, dito na lang natin ilagay para mas malapit. Ayan. So, ayan na siya. Alright. Ay, balik rin natin. Ayan. Ayan, tapos ayusin na lang natin dyan. So, tanggalin muna natin to. Ayan. Tapos, ayan. Solid. Lalagay natin siya dyan. Tapos yung isang voice na to, eto, bubunutin na natin. Babalik na natin to. Puputol yung voice niya.
Yan. Tapos tanggalin muna natin to. So, yung voice, ayan, may voice na gumana. So, ibabalik na lang natin yung iba. So, nabawasan na ulit dito sa core natin. Mas okay yung ganun kasi hindi bugbog yung core natin, di ba? Ayan, hindi mo papansin. Working na ulit yung iba. So, eto, yung iba na ito, hindi pa nakakabit doon, ililipat muna natin para gumana. Ayan, para matesting natin ulit yung <laughs> warranty. So, pupunta tayo muna doon sa user, babalik tayo, titingnan natin kung magkakaroon na siya. Sige, hintayin nyo lang. Ayan mga kapitbahay, back online na ulit. Same na same pa rin as dati. Ayan, so dalawa na yung sira natin. Ayan, dalawa na siya. Right, ito ayaw mag-boot, ito ayaw mag-power. Okay, so salamat. Ayan, thank you Lord. Okay, back online na ulit. So wala na ulit problema. Sana bumili pa kami ulit ng isa nito for backup ulit. Para in case na sana wala naman na, hindi na mangyari. Pero bumili pa rin kami ng isa para in case na may mag-down, may pamalit tayo. Alright, let's go. Maraming salamat. God bless and peace. Na ikabit na natin lahat ng user na nakabit. Ayan. Same configuration as katulad pa rin ng dati dun sa pinalitan natin. Alright. Bye-bye!